Let's go!
May hangin. May hangin eh.
May short pala ako dyan. Nakuha ko short. Kita mo, naka-short ako ngayon.
Dahil ako pantalon kung lalabas eh.
Mainit masyado. Humid.
Wala nga ang pagkan. Dati, basa ito eh.
Oho.
Ayan na, ang init.
Kumusta kaya ang init sa katanghaliang tapat?
No!
Oh!
Sarap.
Perfect!
Ah, hindi. Mahangin eh, oh.
Para tayo nasa pugon-pugon.
Diba?
May hangin siya pero humid, no?
Oo. May hangin na yun.
Parang galit sila, nagdidiskarga lang yan. Uy! Grabe! Grabe, Tech. Pero hindi tulad ng ano, sa Pinas na malagkit talaga.
Pilipinas yan. Puro alikabok yan.
Matik yan. Tingin siya. Sabi, ano kaya ba't ganyan yung kamay niya nakaangat? Matigas daw ang kamay ko, kakaangat, kaka-video. Tanghaling tapat. Magkape kaya tayo dyan sa Coffee Direct.
Bahay ng mga Chinese Angels yan eh. Mga tanda. Dami, lagi dyan sila oh, paghapon.
Siyempre, bibili ako ng tinapay.
Dapat meron na.
Saan? Wala na.
Tasty meron.
Meron ba?
Nakapatok doon sa ano mo.
Dito tayo. Meron ba doon?
Meron. Sampu pa yun. Bago lang bili ko yun. Bumili ako nung nakaraan ng doon, nakapasok lang.
Di ko napansin. Para tayo nasa pier, no? Buti, batang pier.
Okay, mahangin pero mainit.
Sarap nito pagpalamig ng duyan-duyan tapos mag-inom ng tanduay.
So, ano ko nga suklay na yun mamaya?
Yo?
Yung suklay na yun.
Hey, suklay! Nakasuklay?
<laughs>
Doon sa CR meron na.
Eh, hindi ako nagsusuklay eh. Bago umalis eh. Clean body ito. Because that one is for my dog.
Head dog!
Dog.
Head dog!
Ah, yeah. Yung ulo pala, yung benta pala ng ulo, sa kanila na pala yun.
Alin?
Yung ulo, sa kanila yun.
Alin mo rin yan?
Yung ito sa No, only this one.
Your name?
Siraj.
Siraj. From?
From India, bhai.
Aywa, mashallah.
India from Kerala. Okay. Mafi Mindanao.
Mapi Mindanao. <laughs> Ay, Mindanao. Mapi Mindanao.
Mafi Mindanao. San Francisco.
San Francisco.
Yeah, Philippines.
Aywa.
Small city. San Francisco.
What is this? Kingfish. Ayan po.
Tanigi.
Tanigi. Ang laking tanigi po. Putol pa yan, ha?
Yan, sigang. Sarap din sigang. Sigang niya.
Mapiulo.
Ito naman, masarap to, paksiw.
Po, dito kami lagi bumibili ng isda.
Paksiw yan. Baka.
Mapi siya ba ka?
23 plus
Yan po yung Rabib fish.
F8. F8. I'm not,
Red snapper pero hindi siya pula. Diba? Shum. Pasigang, mga shum. Sulitan. Yung salmon niya po, may kasamang buwan. Salmon. Tapos meron din siyang sibas. Sibas, hiras.
dalawa.
Boleh na.
Ay, ito ha, ito ha.
Ya na. Ah, sige boleh na.
Sigang tayo. Ako magsisigang niya.
Sigang na yan. My friend, shukran ha.
Okay, bye bye.
Okay, thank you.
Bye bye. See you.
Ito mo, sardi oh. Bigat oh. Magkano lang to?
Tapos pupunta kami yan sa Alposan. Yan mga papaitan, isda. Saging orange at tinapay rin. Medyo may hangin. Medyo mahapdi sa balat na para kang pinapahiran ng asin.
Sakto ah, oh. Yan pala. Oh,
Kaya, pauwi na tayo. Ay. Ay. Madulas. Madulas ang tiles nila. Basa. Dahan-dahan lang. Oh.
bukas natin testing mo.
Testingin natin yan.
Halagang 48.
Sa halagang 48.
Halagang 48. Pang 10 tao na to.
Kaya nga. Wow! Mini Cooper. Ay, sa likod, Mini Cooper. Uy!
Kamali ako, ba't hindi ako naka-discover niya, hindi ako nakabili.
Hindi ka nabili.
Parang
Discounted pa man din.
ngayon, wala na, hindi na bababa yan.
Uy! Lamig. Ayan na, mapresko na tayo. Siyempre, ang paboritong pwesto ng hagdan.
<laughs> Mabalos!
Diyos mabalos sa Indo Gabos!